Ay, walang daan. Ano to? Landslide oh. Balik na.
Balik na tayo.
Ano no?
Lakas ng hangin.
Oo.
Makabuti pa tayo pagbalik. Eh, ha?
Ano, tuloy?
Baka pagbalik natin, baka lalong ano eh.
Ayun nga no.
Ang lakas ng hangin eh.
Oo.
Parang ito ng bagyo eh.
Baka sumarado no?
Sarado. Wait tayo.
Kunwari, makalagpas tayo ngayon tapos pagbalik natin, sarado na pala.
O mamaya, matatrap tayo. Baka ito ang lakas ng hangin, di ba?
Oo.
Kanina, no?
Ah, sige, balik na.
Wait lang, oh.
Retreat! <laughs> Retreat! <laughs>
Ano mo pa ba? Kasi,
Oo. Oo, hanggang baba na oh.
sir, ilan pa?
Ha?
Ilan pa?
Ano pa eh, ang totoo, 2 hours pa.
Malayo.
Kasi umistop tayo eh.
Oo. Ha?
Sige. Ah, ikaw na.
Pakakita na natin yung ano lalo yan, no? Baka magsara.
Ah. Sumama kasi yan eh, panahon eh, no?
Oo, biglang umulan.
Tara, ikaw na una, Paps. Kasi pabalik na eh.
Ako na.
Oo.
Ito mo, hanggang doon ng last side, oh. Hanggang dulo, oh. No?
Oo.
Ayan, may laptop pa, tinan mo. Ayun, oh. Ayun na,
Ayun oh, naglalaglag pa oh.
Eh, tinatabi nila oh. Yung mga nakaharang. Tara na. Mukhang ano.
Ano, wag na lang.
Tara, Paps.
Wag na lang. Hindi na.
Ha?
2 hours pa. 2 hours pa.
Oo.
Ayan ang plano.
Ha? Balik na tayo.
Na.
Baka kasi ano eh, pag balik natin,
Sarado, ano?
yung lalo tayo ma-stuck.
Pero sarado na yan. Inano lang nito, binuksan.
Oh, feeling ko kaya naka-ready to, lagi lang ginaganon.
Kaya nandito. Kaya pala nandito to. Kinayod na niya, kaya nakakatumaan, nakadaan.
Tara na.
Back up na.
Oh. Parang lumalapit yung ano eh, parang mag ano siguro. Hingi ng tulong buhat ng ano, no? Ay, hindi. Yun yung mag-aasikaso yata yung naglalakad. Baka yung magtutulak. Siya yung sa truck.
Hindi, yun lang yung kulay itim na. Wala, ano? Ito. Ito na.
Balik, balik! Back out! Sa ano pa lang tayo eh. Hindi pa tayo lumalayo masyado eh. Oo. Yun lang ang iniisip ko kasi makatawid tayo. Baka pagbalik. Eh, ang masama doon, pagbalik natin, gabi na. Oo.
Pinabalik lang.